Subok. Sakaling magkaroon pa tayo ng huli. Yan. So, nadaan natin si X Matinik sa unahan. Tayo magbabaka sakali din. Ay, meron no. Nakuha na isda to. Subok natin umakyat. Kadalas. Bro, dami. Maliliit nga lang. Dami oh, kaliliit. Yung isda oh. Kaso malalayo. Ay, laki nun oh. Grabe, laki. Kalayo lang. Ayan, good morning po. Marami pong isda kaso nga sa kabila. Hindi natin basta-basta matatamaan to. Pero lalaki, grabe. Si X-Matinik kasi malakas po masyado yung air ganun. Pero subukan pa rin natin. Ay, dami oh. Rojo. Eh, susubok tayo. Maraming isda. Nga lang kailangan. Ayun, ayun medyo malapit oh. Kaharap. Laki nun oh. Kapag kaloob pa.
Kung malayo. Hindi ata nadali. Sab sablay po yung una natin putok. Subok. Hmm, bulagta. <laughs> Yun, no, lutang po siya. Okay, nakadali na tayo ng pangalawang putok. Sumablay lang yung una natin. Ayan. Thank you po. Meron pa po siyang katabi, yun, no? Baka madali pa natin yung katabi niya na yun na ayaw umalis. Yung roho, kalalaki. Okay, pwede na to. Four fingers. Lumayas na po. Hmm, pwede. Four fingers na. Kaso tumatakaw buhol po. Takaw, ay, nako, kalapit to, kasayang. Sayang. Ito yung naka-ready. Kalapit lang. Hindi para sa atin yan. May buhol pa, oh. Ayun, buti na tanggal. Hintayin niyo lang ako. Yayariin ko pa kayo. Naku, nakita tayo. Kita pa ako. Roho, malaki na po yun. Wala, dali pa. Uy, dali po, oh. Long shot. Uy. Dali. Kaso di ko alam kung mga baka mabunot lang po. Ang layo eh. Ikatlong putok. Ikalawang huli. Ako po. Huwag ka pupunta dyan sa sukal. Hindi na kita makuha. Diyan ka pa pumunta. Hala, pag-asa to.
Hmm, ako. Ako, patay tayo dyan. Hindi makukuha to. Malaki na po, oh. Isang kilo na po ito, mahigit. Ayan, sana huwag ka mabunot. Ayan, huwag ka mabubunot. Di lang, bago-bago po yung tali natin. Di pa luma. Kuya na. Kuya na po. Pwede. Uy! Uy! Pwede na. Isang kilo na to. Okay, pangalawa na tayo. Hmm. Ito lang, maganda yung tama. Oh, isang kilo po. Ay, eh. Thank you po. May pangalawang blessing na tayo.
Nung nakaraan, apat kami dito.
Diyan.
Oo. Apat kami, ako hindi tumatama.
<laughs>
Tangina na yan. Wala na, singaw na yung tangki ko, parang uwi na nito.
Dami pre, ano, malalayo. Kayang-kaya ng airgun mo yan. Lalaki. Napakalalaki.
Eh, kaya siguro hindi tumatama. Banata mo, banata. Hmm.
Hindi tayo pwede, ay, nadali.
Ang sali?
Hindi tayo pwede banat ng banat nang hindi natin nakikita.
Oh, yun nga lang. Mahirap kang bumanat na eh.
Oo. Buti nga, kaya din ng airgun kung makipagsabayan sa long shot.
Sabi nga kaya.
Lumipat na po si ex-matinik dito sa tabi natin. Iniwan natin siya doon sa unahan, humangin daw. Napakalaki kanina na nandun sa kabilang side.
Oh.
Ay, talaga kasing malaki. Mayroon isang kilo siguro.
Ah, saan?
Hindi ko binanatan dahil ang layo eh.
Ba, dapat tinitsambahan mo na lang.
Eh meron naman sa may malapit na kahit alang nga. Eh, harap po pre.
Hinihingal ako, hindi ko na tinamaan.
Puta, <laughs> katagal ng <laughs> sipat.
Hinihingal ako, hindi ko tinamaan.
<laughs> Kaya pala tagal mo sinisipat eh.
Ay, hindi mo nakita, hinihingal ako, kalubot nung agad naman ako nilutang eh.
<laughs> Huh, okay.
Ayun na pre, papunta na sa'yo.
May tatlo na tayo.
Pre, ayun na oh.
Eh, nag nag-ano ako.
Ayan, kabay ito, papunta dyan sa'yo, ayan.
May huli ako eh.
Ah, may huli ka. Sayang yan, no?
Hindi ako nakalagay ng bala pa eh.
Ikasa kaya ako sa bala.
May dala ako isa pa kaso pang, pang malakihan to eh. Malaki braided nito eh.
Pre, pwede na itong malaking braided ko, malapit lang putukan na rin.
Tatlo. Yung hangin ko nga nasa baba na.
Singaw yung leg nung, ayan pre, ayan oh, lumilutang na naman pre oh. Balata mo pre oh. Yun, tangin na mo, tuhog. Tuhog pre.
Okay.
Okay.
Dali. <laughs>
Balata mo. Yan dito. Pasalamat siya, singaw. <laughs> Kung di, kung di sigaw to, durog na siya dyan.
Buti nga, ayan oh, dadali uli.
Sabi nga, nakita ko tuhog eh.
Okay. Kakaisang sablay pa lang tayo kahit four long shot.
Kaya muna tayo. Kahit na singaw-singaw eh, makailang piraso pa na eh.
Oo. Hanggat may hangin ka, pwede pa yan. <laughs>
Tamo, pre oh.
Oo nga. Ako nga, simuti na lang din akin. Eh, nabunot. Sayang oh, sumabit po.
Ano? Nabunot?
Meron naman kahit papano. Halo, tilapia, rojo, silver. Meron namang five, four fingers yung ano, tilapia.
Alanganin.
Doon, may, si may siwang pa doon, sa dulo. Doon, may, si may siwang doon. Oh, sa may tapat ng, ano, bahay.
Bahay.
Sayang pa rin, nalaglag. <laughs> Oo.
Nalaglag. Malapad-lapad na yun.
Oh, oh, malaki-laki na yon. Hindi na puruan, baka tiyan lang tinamaan. Para tuloy-tuloy po yung ating putok. Buhay na buhay pa po. Tuloy. Napakabilis. Ba't nakikita pa tayo, kalayo na.
Wala pa naman mo rito sa baba.
Wala ko napansin.
Nadali. Roho nga lang to.
Ha?
Nadali, kaso roho.
Oho. Pwede na.
Pwede na talaga. Uy! Gumuguhit.
Ayun pa isa, oh. Tayo.
Nata mo? Dinala mo naman sa sukal. Maliit pa na may tali ko. Kalahating kilo lang to.
Oo.
Ay, sayang tong tilapia na to. Ngayon lumabas kung kailan nakaputok ako. You know, ganda ng sukat.
Saan?
Hindi to gawin sa akin.
Diyan.
Hindi mo makikita.
Hindi lang naman, hindi naman naalis naman sa ano.
Bagay. Balik-balik lang naman sila. Dagdag ka na rin kahit roho ko pa. Hindi ka na masasayang eh.
Hindi ko laking tilapia, no? Naramdaman sa amin.
Kalahating kilo lang po.
Ano nang bala no? Ay.
Oh.
Pumapasok na naman sila, oh. Tagpasok na naman sila.
Hmm.
Tagpasok. Puro papasok na naman sila, oh.
Malinaw na eh. Bul. Nahabol siya, layo. Pinalobohan ko lang eh. Nadali pa.
Pre, oh.
Hmm, thank you Lord at uh, nakadali pa tayo tilapia. Kahit long shot. Palobo lang ginawa ko. Ayan o. Hmm, mahirap ito kung sum sumabit, matanggal na naman.
Ano yung tinira mo?
Tilapia, malaki yun.
Sayang na eh, dinadali. Naku, nakalutang na naman kung kailan nakaputok ako.
Eh, sa akin nga, area, parang to.
Hindi ko naman pwede ilagay itong isa, mas malayo. Malalayo eh. Ano to eh, malalaking braided nito eh. Pang suporta lang to eh. Tsaka pang malapitan. Four fingers naman. Ito mo, kanipis ng tama oh. Tiyan lang.
Hindi mo.
Nadali, tilapia.
Tilapia, malaki.
Four fingers lang. Pwede na kaysa wala.
Pwede, pwede na talaga yan.
Hmm? Yun doon ba sa ano, ma masukal na.
Saan?
Nakita nyo?
Saan doon?
Sa kabila.
Kabila.
Dahil doon, may ipil.
Hindi naman. Ang malutang na nga rin doon, doon.
Di ka gum di, di ka gumawi doon.
Hirap yun.
Bagay, maaga pa naman, mamaya doon tayo gagawi. Pagka wala na dito. Pupunta pa ako ron eh. Pero kung marami na dito, dito na lang ako. <laughs>
Oo.
Lili oh. Wala na yung malalaki, ang dami maliliit. Hmm? Galing. Gagalaw ka pa lang, nakikita ka na. Kalayo pa niyan. May telescope yata yung mata ng isda eh. Ramdam niya agad yung galaw. Si X Matinik, maganda na rin huli niya.
Ayan, naulam na.
Ayos na yan. Maka may dalawang kilo mahigit na yan.
Hey, pre! Pwede na pa. Hindi tayo lugi sa anim na yan. Oh, ganda na ang timbang. Ah, huli pa rin tayo niyan. Hindi naman pwedeng wala. Lilipat lang tayo. Hagdan, baka sakaling pupunta pa tayo doon. Pero pangit na po ng panahon, no? Mukhang uulan na. Pero susubukan pa rin natin. Hmm. Po. Ayan na po yung hangin. Ayan na yung bulan. Kadilim po ron. <coughs> Naku po. Munang umulan. Pagbigyan mo pa rin ng huli. Para naman eh, masulit pa. Ay, pang ano. Dito pa tayo susubok. Pagbigyan pa tayo dito ng blessing. Baka makadagdag pa po tayo. Subok-subok lang. Sana lang may magpakita. Ako. Ah, tilapia rojo tsaka silver. Ay, naku, yun na. Naku, naku, naku. Naku, patay tayo dyan. Uh. Ayan na. Pakalakas po.
Akyat ko na muna to. Bago ko akyat tong aking ano. Ay, nako. Ano ba naman ulan to? Buti huminto na po. Kaso umikot po ulan, papunta ron. Ayan, punta na po yung ulan dun. So, di pa tayo pwede mo ano. Ayun pa yung ulan. Ano. Babalik po yan. Mahangin eh. <laughs> Hey. Tayo magagawa. Tayo magagawa. Yung ulan. So, <clears throat> ayan mga kadiskarte. Wala talagang ano, ayaw na tayo pagbigyan kasi umulan na po ng umulan. Ayan, nabasa tayo. Eh, hindi pa naman tayo basa. Ayan. Eh, kaso nag, ano na po tayo, sumilong. Ta, wala tayo magagawa, ganyan talaga. Umulan ng umulan. Pero ang mahalaga, may huli naman po tayo kahit papaano. Hindi naman tayo nalugi sa ating lakad. Dahil uh, may huli naman tayo. So, yung huli natin. Ayan. Meron naman dalawang kilo. <laughs> Kasi yung ating roho ay silver is mangilo. Tapos yung mm, roho natin ay kalahati. Tsaka may tilapia naman tayo. So, halos nasa dalawa naman. Ay, okay na rin po yan. Mahalaga may huli. Hindi tayo pinagbigyan dito sa may timbuan na to kasi, you know, meron pa sana dyan kaya lang umuulan. Eh, kanina huminto. Bumalik tayo.
Ayun, umulan na naman po uli kaya wala tayong magagawa. <laughs> So dahil na pong timbo ngayon, oh, ayun, oh. Hindi na po nga lang natin yan kinukuha na dahil nga hindi na tayo nagbebenta. Pero kung nagbebenta pa tayo, marami po tayo makukuha yun, oh. Pero may mga, meron pa po ako stock sa bahay pang gawang, pang sarili lang po, pang doon sa aming sa bahay lang. Yun lang yung ginagawa ko. So ayan, magpapaalam na po tayo kasi ayan, ayan naman po yung ulan, oh, ayun sa malayo. Huh? Grabe oh, kalulam. Hindi na po titigil yan kasi masama pa rin po ang panahon. Ay wala tayong magagawa. So yan, nagpapasalamat na naman po tayo sa lahat ng viewers ko na hindi po uh, nagsasawa na sa ating bawat upload, eh andyan po kayo. Salamat po ng marami sa inyo lahat. At uh, di ko naman po kayo ma-shout out pero lahat po kayo, maraming maraming salamat. Shout out na rin po sa inyong lahat. At di ko na po kayo maisa-isang ma-shout out. So ayan, at uh, salamat po ng marami sa inyong lahat. Uh, hanggang sa muli uli natin vlog mga kadiskarte. Salamat, bye bye. No choice na po tayo. Hmm.